Hi guys! Welcome to our vlog! Dito tayo ngayon sa aming kitchen!
Kitchen ng ulo.
<laughs>
Huwag na pala muna natin ipakita ang CR kasi hindi ka aya-aya.
Bakit ano? Ganyan yung kulay. Oh. Nagluluto si Papa Ronald ng chicken adobo.
Pork to, pork.
Ay, pork. Napapanot na ako. Ay, maganda siya dito.
Kailangan talaga natin ng magandang lighting para mas maganda yung kuha sa video.
Ay, hindi tayo pwede magsalita kasi may kumakanta.
Sugatan na siya sarili niya.
Ano agad yan?
Nagkakaroon nga agad ng copyright kahit na konti lang yung music na marinig dyan sa ating background. At yan na nga, pinatikman na sa akin ni Papa Ronald ang kanyang pork adobo. Masarap talaga pagluto si Papa Ronald ng adobo.
Welcome to our dirty kitchen!
Sakit na ng ulo ko, nahihilo na ako.
Wait, wait, wait. Welcome to our dirty na literal <laughs> kitchen!
Tinapakan. Ah!
<laughs> Welcome to our dirty kitchen!
Sakit tumama ako ka na siya sa paa.
Literal na dirty!
Nililinis ko naman yung kitchen namin pero ganyan talaga, itsura, mukha pa rin dirty.
Hi guys! Welcome sa ating channel.
Intro na naman, te!
Mag-vlog na talaga ako ngayon, guys.
Kuko na pa niya pa?
Itatry ko na nga ulit mag-vlog-vlog ng gaya nito para naman may magawa ako dito sa aming bahay. Hindi pa nga ito gawa yung kitchen namin pero unti-unti sana mapagawa namin. Sa mahal ng materyales kasi ngayon kapag wala kang budget sa pagpapagawa ng bahay, hindi mo talaga ito matatapos agad-agad.
Magliligpit na ako ng lamesa.
Papasok pa nga si Papa Ronald sa trabaho kaya siya na muna ang unang kakain. Nagbaon na lang nga din siya kasi minsan daw kapag gabi nakakaramdam siya ng gutom. Pumasok na nga si Papa Ronald sa trabaho at kami na lang ang naiwan dito sa bahay. Habang hindi pa nga tinutopak si Xiamara, ito minamadali ko na nga rin itong pagtutupi ko ng mga damit. Gabi na nga niyan at ang lakas ng ulan. Baha na nga daw dun sa labas. Madalas nga hindi ko matapos yung mga gawain ko lalo na si Xiamara ay napakaiyakin. Kaya kapag ka merong oras na nalilibang siya, sinasamantala ko na gawin na yung mga pagtutupi o paglilinis ng bahay. Minsan naman si Kuya Arsus ang nag-aalaga kay Xiamara kapag talagang kailangan ko nang matapos yung gawain. Yung mga labahan ko nga minsan inaabot ng 3 hanggang 4 na araw bago ko mapasampay.
Kasi nga iyakin si Xiamara at gusto palagi yung pabuhat o kaya lalabas kami sa labas. At yan naman si Kuya Arsus, nakita niya na andyan yung piano ni Daddy. Kaya yan, pinipindot-pindot niya kahit hindi siya marunong talagang tumugtog ng piano. Binigay nga yan ni Ate Ella kay Papa kasi nga mahilig si Papa sa music. Hindi pa talaga marunong si Papa mag-play ng piano pero gusto niyang pag-aaralan talaga kung paano ang tamang pag-play ng piano. Hindi nga pala namin kasama dito muna sa bahay si Papa kasi nagbakasyon siya doon sa Negros kasi may inaasikaso siya, birth certificate niya. Pero malapit na siya ulit bumalik dito sa amin.
Kain na tayo na? Kain na tayo? Kain na tayo? Ikaw! Kain tayo? Ay! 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 Oh! No, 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 dirty! Dirty. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Dance. Clap, clap, clap. Aray ko. Okay, kuya. Kuya.
Nagugutom na nga ako kaya inaya ko na si Arsus na kakain na kami. At ang ulam nga namin yung niluto ni Papa Ronald na pork adobo.
Let's go. Let's go.
Ba?
Kain na. Tara.
Wala nga kaming sabaw kaya magtitimpla ako ng Milo. Yan muna for now. Thank you for watching. Bye!